Morning! Welcome to my vlog. Ayan, pupunta po ako dito sa aming ano, pinag-uulingan. Titingnan ko po yung alaga na alagang sisiw kung malaki na. Ayan. Tingnan ko lang po yung, tingnan po natin yung alaga naming sisiw, mga amiga. Asaan na? Nasaan na siya? Ayun. Ayun. Nakatago, mga amiga. Ang ganda naman pala ng kulungan yan, mga amiga, oh. Ginawaan talaga ng kulungan ng aking ano. Asan ba bukasan nito? Ayan. Ah, dito, mga amiga. Ayan. Hmm, malalaki na po sila, mga amiga. May pakpak na. Oh, malalaki na sila, oh. Ayan, update ko sa inyo ilang araw na to. Ah, may ano na yata to eh. Isang linggo, mga amiga. Ah, dalawang linggo na pala, mga amiga. Yan, oh. Dalawang linggo na pala, yan, oh. May mga pakpak na siya. Nagbago na ang kulay, oh. Hmm, hello, hello. Oh, kumakain, oh. Ito, nandito. Yan, oh. Lalaki na siya, oh. Sana po mabuhay. Mabuhay po sila, no? Mabuhay po sana sila. Bali, ano yan eh, sampo. Sana mabuhay po sila, mga amiga, para ano. Ayan, maganda-ganda ang ano. Sinubukan lang po namin talaga mag-alaga ng ganito. Ayan. <laughs> Hmm. Ayan. Nakakatuwa po tingnan pagka ano na. Ginawaan pala siya ng kulungan. Ayan. Nung una hindi ko pa to ano, hindi ko pa nakikita to kasi hindi pa tapos. Ay, itong dalawa, oh. Ayun, yung tatlo. Ayan. Andoon sa ano. Ayan po. Oh, diba? Talagang ano po. Talagang <clears throat> takpan ko na muna. Ayan, nakatakip lang po siya ng ano. Kasi hindi pa naman nilang kayang tumalon. Maliliit pa sila. Pwede pa naman sigurong ano, buksan. Ganyan lang. Ayan. Dito siya nakalagay pag sa, pag sa ano, pag sa araw. Pero pag sa gabi na, kinukuha namin, nilalagay dito sa, sa maliit na kulong-kulong din kasi linalagyan siya ng ilaw.
Doon sa ano, doon sa amin, sa may bahay, may ilaw kasi siya, kailangan kasing mapainitan para sila ano, para sila mabuhay. Ayan, linalagyan ng ilaw nung mister ko para mayroon silang ano, para mabuhay po sila. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa pag-update ko sa aking sisiw. Malalaki na, may pakpak na sila. Sa susunod po ulit. <clears throat> Bye! God bless po. Sana mabuhay po silang lahat. Ayan. Subukan lang po namin talagang mag-alaga para kung, kung sa susunod na mabuhay sila, ayan, mag-aalaga ulit po kami. Kasi ngayon lang po kami nag-alaga ng ganyan. <laughs>